Okay. Ito, ah, ano po itong mga to, te?
Mga herbal po.
Mga herbal.
Ano yan?
Ah.
Kayo ni.
Bahay alitaptap po.
Ano, bahay ng anay.
Bahay ng anay.
Oh, nagagam, ano rin yan?
Ayan po, pinaniwalaan din po nila. Pinangahalo din sa mga sangkap.
Hmm.
Isa sa mga sangkap.
Ah, okay. Ayan.
Ah, radyo pala.
Ito, itong ano na to. Ilang beses na na-interview dito. Yung doon din.
<laughs> Yung mga iba-ibang agimat o kaya mga anting-anting.
Masasabi nila Santo Niño Hubad.
Yan, Santo Niño Hubad. Ah, uh,
Saan dito yung ano nyo, best seller talaga? <laughs> Yung, ah, uh, opo.
Ten elements
yung bracelet na ganyan.
bracelets.
Yan, may
Ito pong ganito.
Saan po?
bibili ako sa inyo sa
Ah, iyan ang tawag nila.
Opo.
Element.
With omo.
Ayan.
Ito naman po, wala siyang omo.
Mm. Ayan. Yun o, yung mga ano, ang tawag dito? Mga,
Alin po? Mga pang sa business po.
mm.
Pwede po rin siyang panggamot lang isang inilalagay.
Ah, yung parang naka-ready na lang, nakakagana lang.
Apo.
Ayan. Ito po ay, yan, matatagpuan dito sa <laughs> bundok. Banal na bundok dito sa Mount uh, Banahaw.
Nag-ano pa
Ayan po, oh. Ayan, ito, oh, magsimula tayo dito. Papakita ko po. Kung nais nyo pong bumili, kayo po yung pumunta dito. Ayan. At marami po kayo mapagpipilian. Ito po. Ayan. Kumbaga, sabi nila, na-bless na po ito doon sa baba.
Hmm.
Ayan. Tsaka marami rin pong mga pasalubong.
Kamagong ba to?
Ayan. Ito po.
Ah, ah digno.
Ayan.
Baston.
Ba, kumbaga sila rin yung isa sa mga ano rin, mga nagtitinda. Okay, ayan po ha.